Greetings, mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong natin ay mula isang anonymous na subscriber. Bro, tanong lang po, anong ibig sabihin ng Latin na Sadiumac Radium? So ito yung sagot ko sa kanya. Inisa-isa na lang natin kasi para kasing mali yung spelling niya at saka yung pagkaka-deliver ng salita. So ang sadium po ay para yang ibig sabihin ay isang hardin. So yan pong patunay na ang mga Latin na binaboy o pig Latin ay hindi talaga reliable na source of power. Kasi akala kasi ng mga unang Pilipino, ang Latin na salita ay salita ng mga anghel. Yan po ang pinapaniwala sa kanila ng mga praile noong unang panahon. Kaya nga po maraming nanggagaya din ng mga Pilipino dati kasi dati pa lang marami na mga scammer, mga huwad na mga gusto nilang tapatan yung mga pare. So sila gumawa ng kanilang mga relihiyon at grupo. So ang radium naman is something about sinag ng araw. So yung hardin na sinaga ng araw. So yan yung ibig sabihin ng orasyon na yan. So kung meron niyang pangalan ng isang deity, so maaaring pwede pa yang gumana kasi meron niyang ibig sabihin sa pag-deliver ng salita na ipapatungkol mo sa isang deity. Pero kung wala, Latin lang siya, walang silbi yan. It's because ang Latin ay lingwahe lang. Maraming mga Latin naglipana dyan sa YouTube, sa Facebook. Meron pa nga sa mga aklat-aklat kuno ng lihim na karunungan. Hindi naman totoo. Hindi naman yan gumagana. Mas gumagana pa yung mga Pali language na nagmula sa sutras at saka sa mga Veda. Yung fourth Veda, pang-apat na Veda, yun, doon yung mga incantation. So, ito, wala to, gaya-gaya lang ito sa mga pare. Tsaka, ikaw, nasa sayo na. Kung maniniwala ka sa Latin na yan, nasa sayo na.
Ang ating pangalawang tanong ay mula kay JR. Evening Idol, tanong ko lang po, sapat na po ba na proteksyon ang Malaysian Leklay para hindi katablan ng kulam, barang, engkanto at mga orasyon o black magic? Kasi babalik lang yon sa gumawa. At safe po siya kasi wala nang dasal kaysa mga ibang medalyon na binibenta ng mga manggagamot, lalo na wala tayong idea kung ano ang sumapi sa medalyon. Yes, it's true. Totoo po yan. Pati yung mga maestro-maestro na yan, wala din niyang alam kung ano yung sumapi. Hindi nila alam kung ano yung sumapi doon sa medalyon, kung fallen angel ba o hindi. At saka yung mga divine being, hindi naman yan sumasapi eh. Nagbe-bless lang sila. So pag may sumapi sa medalyon, pag may gabay na nakatira doon, it simply means na low vibration entity yun. Tsaka yung mga maestro-maestro na yan, wala na yan silang third eye. Kasi kung meron pa silang third eye, bakit pa nila tinatanong yung mga pinapasampa nila? Ano ka? Tao ka? Ano ka? Engkanto ka? Kung may third eye kaya, di alam mo na yan sino yung nakalukob dyan. So, yan yung isa sa mga red flag na wala talagang credibility ang ganyang panggagamot. Alam mo dito sa amin sa Mindanao, sa probinsya, yung mga legit talaga, yung mga matatanda dito, wala namang konsepto ng pasampa eh. Baklasan yung tirada dito. Binabaklas. Sa kanila kasi pasapi-sapi eh. Kunwari, ginigilitan mo. So sabihin natin na ginigilitan mo yung kalaban, pero hindi nabaklas yung kulam. So useless pa rin. Dito sa mga probinsya ng Mindanao, mga legit talaga na manggagamot, baklasan yung tirada. Pag napasuka mo yung pasyente mo, ibig sabihin legit ka. At saka hindi yan tulad ng iba na na pandaraya na may hinahalo sa tubig tapos ang dami pa, halos isang pitsil yung pinapainom. Konting tubig lang, kalahating basong tubig lang pinapainom. Pag napasuka niya yon, ibig sabihin legit yung manggagamot na yon. Yung iba nga, patak lang ng tubig, patak lang ng langis. Sumusuka yung pasyente na may kulam. Isinusuka yung koneksyon. Yan yung legit. Anong silbi ng gilit-gilit na yan? Hindi mo na alam kung kaluluwa ba yan na makukulam. Tinatanong pa nila. Eh kung demonyo yon tapos nagpapanggap. At saka yung balik tayo sa tanong ni JR. So sapat na ba na protection? Sapat na yan na protection. It's because ganito yung technicality niyan.
Ang pangkukulam kasi, except lang sa sidekick attack ha, kasi sidekick attack yung mga tigal po, yung usog, rekta yan eh. Binabato mo yung negative energy doon sa tao, rekta, galing sa'yo. Wala nang spiritual intervention. Kung meron kang gabay, mas malakas yung pagbato mo ng negative energy, pagtigal po mo, malakas yung pag-usog mo. Kasi may gabay ka, binibigyan ka ng energy. Pero doon tayo sa kulam at black magic. Sa mga kulam kasi at black magic, mga engkanto, negative energy yan sila. So, hindi ka malalapitan ng negative energy kung meron kang amulet na positive energy. Tulad ng Malaysian Leklay. Kasi magi-spark yan. Yung kidlat, di ba? Yung negative energy at positive energy, pag nagtagpo sila, magi-spark. So, may masusunog. So, ganyan lang yung technicality niyan. So, kung meron kang Malaysian Leklay, sapat na yan. Pero dapat, lagi mong kini-cleansing para ma-refresh yung energy niya. So, yan yung tandaan nyo. Ang third question ay mula kay Rosita Ventura. Malas ba na magpatato ng evil eye sa braso? So, sa mga nakikita ko, pati doon sa mga occult ng Middle East, hindi nila pinapatato. Kinikwintas lang nila. Ang problema sa Pinoy, gago. Gusto yung pasobra ba? Yung mga langis nga, kahit aalugin lang, hinahaplos pa sa katawan. So, gumagawa ng sarili nilang batas. So, parang naging occult na ba? Parang naging kulto mentality. Kasi ang kulto mentality, over idolism. Sobra na. So, evil eye, pag nakita mo na kinikwintas lang, ikwintas mo lang, wag mo nang ipatato. Ba't mo pa ipapatato? Sumusobra ka na. Meron ka ng kulto mentality. Huwag niyong pasobrahan. Kung ano yung instruction sa inyo, yun lang gawin nyo. Para hindi kayo makamalas-malas. Example na yan na malas ba na ipatato ang evil eye? May nakita ka na ba nagpatato ng evil eye? So itanong mo sa kanya kung ano yung experience niya. Hanggang wala kang mapagtanungan, huwag mong gawin. Kasi basihan natin yung majority, kinikwintas lang talaga nila. Ba't mo pa ipapatato? Dinudumihan mo lang yung katawan mo.
Ang pang-apat na tanong ay mula kay George Ecot. Kung gumagamit ng orasyon ang isang tao, paano malalaman na ang tinatawag na espiritu ay alagad ng Diyos? Ito, magandang tanong to ha, at saka simple lang din ang sagot. Ang sagot dito is common sense. Gamitin mo yung utak mo. Naiintindihan mo ba yung orasyon na inuusal mo? O baka tulad ka lang ng mga tao dito sa YouTube na usal ng usal na mga kataga na hindi nila naiintindihan. Gawain yan ng mga tanga, mga bobo. So para malaman mo kung galing ba sa Diyos ang tinatawag na espiritu, dapat ang uusalin mo lang na orasyon ay yung naiintindihan mo. Merong paliwanag. Hindi yung tulad ng mga bugok din ng mga maestro-maestro at mga commander-commander na share ng share ng mga orasyon tapos hindi nila pinapaliwanag kung sinong Diyos o anong klaseng Diyos o anong klaseng espiritu ang pinapatungkulan doon. Sinong demonyo nagpapagana doon? Demonyo ba o Diyos? Wala silang ganyang paliwanag kasi akala ng mga bugok na to, iisang Diyos lang ang nagpapagana ng mga orasyon. Mali po yan. Sabi nila, galing sa Diyos ang lahat. Pag ginamit sa mabuti, mauuwi sa liwanag. Yan yung defense mechanism ng mga bobo. Kasi hindi nila kayang ipaliwanag yung kanilang mga ginagawa. Hindi nila kayang ipaliwanag at hindi nila kayang maintindihan yung mga inuusal nila kung sino na ang tinatawagan. Kaya nga may napupunta sa impyerno, may napupunta sa langit, it's because depende na sa'yo kung sino yung papanigan mo. Kung usal ka ng usal na mga hindi mo naiintindihan, tapos ang pinapatungkulan pala doon ay yung sa kaliwa na o isang demonyo na, so may utang na loob ka pa doon kahit mabuting tao ka pa. So saan ka papunta? Siyempre, babayaran mo yung utang na loob mo doon sa demonyo. Kasi binigyan tayo ng free will ng Diyos. Nasa Biblia ang free will. Kalayaan sa pag-iisip yan. So, para malaman mo yung inuusal mong orasyon ay kung sa Diyos ba, dapat ang orasyon na inuusal mo ay naiintindihan mo yung kahulugan. At kung saan mo yan napulot, itanong mo yan sa nagbigay sa iyo kung anong ibig sabihin ng bawat salita o kahit ng buong sentence. Kasi yung mga bugok na maestro-maestro dyan, sinasabi lang nila, ito ay pampawala ng sakit ng ulo, ito ay pampaswerte, ito ay para manalo ka sa loto. Pero yung bugok na maestro-maestro, nanalo ba sa loto? Hindi naman. Sinwerte ba? Hindi naman. Kaya ito yung tandaan nyo ha, para hindi kayo maloko. Problema kasi sa Pilipino, tuturuan mo pa kung paano mag-isip. Mga walang sariling utak.
Mag-analyze kayo. Timbangin niyo yung mga bagay-bagay.
So ito sa mga bugok ha, kung inaakala nyo talaga na ang Latin ay makapangyarihan, so ganito na lang, punta kayo sa Google, hanapin nyo yung Latin version ng Ama Namin, Sumasampalataya, at Aba Ginoong Maria, at Luwalhati. Yan lang gamitin nyo. Yung Latin version. Huwag lang kayo magpapaloko sa mga maestro-maestro kasi sinisingitan na yung mga pangalan ng mga Diyos na dinadasalan nila, mga sikretong pangalan kuno ng Diyos na hindi nga nila kayang panindigan kung Diyos nga ba yon ng Biblia. Si Amun-Ra lang naman yan, nag-iiba't ibang pangalan. Kaya yan yung tandaan nyo. Isipin yung mabuti, gamitin yung mga utak nyo. Itanong nyo sa mga sarili nyo, yung ito, paano malalaman kung ang tinatawag na espiritu ay alagad ng Diyos? Itanong mo yan sa sarili mo. Kung paano mo didiskartehan yan. Kasi napakasimple lang ng tanong mo at simple lang din yung sagot. Pero kahit ganito kasimple yung tanong, marami pa rin mga bobo hindi kayang sagutin yan.
So kung hindi nyo talaga kayang isipin o i-analyze, ganito na lang, paano malalaman na tinatawag na espiritu ay galing sa Diyos o gamit ng orasyon, kung espiritu ba tinatawag ay gamit sa Diyos? Yung mga sitas ng Biblia na lang gamitin nyo. Sure yan. Sa mga malalim na pag-aaral, so tatlong anghel ang tinatawagan sa Biblia, Raphael, Michael, at Archangel na Gabriel, the messenger. Yung 7 archangels, hindi iyon sa canonized Bible. Doon yun sa Book of Enoch makikita, at saka sa iba pang panulat ng mga Hebreo at mga Jewish occult. So nasa sa inyo na kung saan kayo maniniwala. Ang panglimang tanong ay mula kay Loli Cayago. Good evening, sir. Tanong ko lang po, kung ano po ang tamang dasal o debosyon sa medalyon ng Divine Mercy. So may medalyon na pala ang Divine Mercy ngayon. <laughs> Ang dami na ha. So ito yung tanong ko rin sa'yo. Sino ba ang nasa Divine Mercy? Sinong santo o Diyos na nandoon? Di ba ang imahe dyan ay si Jesucristo? So yan yung problema sa mga Pilipino eh. Nag-iiba yung medalyon, nag-iiba din kuno yung dasal. Kalokohan yan. Kung totoong Diyos ang nandyan,
Isang dasal lang yan kahit ama namin. Ang problema sa mga occult medallion, bawat medallion, iba't ibang dasal na. It's because iba't ibang mga espiritu yan. Iba't ibang Diyos-Diyosan yan, mga Pinoy occult, mga okultista. Kaya iba't iba yung dasal. Pero kung pang Kristiyano, pang Katoliko, iisang Diyos lang yan. Yan yung totoong iisang Diyos. Imahe ni Jesus Christ. Divine Mercy. At saka may isang bugok pa na okultista. Sabi niya, tatlong pangalan daw yan. Sanctus Dios, <laughs> Sanctus Fortis, at Sanctus at Miserere Nobis. <laughs> Mga bobo. Sanctus Dios, yan yung dasal sa Divine Mercy. Yung alas 3 kada hapon, Sanctus Dios, Holy God. Sanctus Fortis, Holy Mighty One. Miserere Nobis, ibig sabihin, kaawaan niyo po kami, have mercy on us. Anong sabi ng ugok ng okultista? Tatlong pangalan daw yan ng Diyos. Si Dios, si Fortis, at si Miserere Nobis. Akala ng bugok, pangalan ng Miserere Nobis. <laughs> Kasi akala niya pag Latin, pangalan na kaagad ng Diyos. Bobo! Miserere Nobis meaning, have mercy on us, kaawaan mo kami. Kaya huwag kayong masyado nagpapaniwala sa mga maestro-maestro at commander-commander ng dyan. Kasi hindi naman yan mga linguistic expert eh. Hindi yan eksperto sa pag-translate ng mga salita. Kung ano lang marinig nila, ano yung nasa trip nila, yun lang yun. Walang paliwanag. So, kung anong tamang dasal sa debosyon ng Divine Mercy, yung mga pinapalabas tuwing alas 3 ng hapon sa mga channels, yung Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us. O, yan yung dasal. Yan yung tamang dasal. Mayroong Latin version yan, pero bakit ka pa maglalatin kung hindi ka naman nakakaintindi ng Latin? Baka magoyo ka pa at singitan yan ng mga pangalan ng mga Diyos-Diyosan ng mga okultista. So, yung Tagalog, o di kaya English, kung kaya mong intindihin. Ang importante sa dasal kasi, para mas ma-manifest mo at gumagana siya, yung naiintindihan mo siya.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita TV. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.